Sa gitna ng maugong na issue sa umano'y nakaambang pagpapalit liderato sa Kamara, inihayag ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga ang kanyang hangarin na maging House Speaker. Si Navotas City Representative Toby Tiangco, kabaligtaran naman niya. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
As well.
Hayagang idiniklara ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga ang kanyang ambisyon na maging pinuno ng Kamara. Ayon kay Barzaga, desidido siyang maagaw ang posisyon ni House Speaker Martin Romualdez at iaanunsyo niya sa lalong madaling panahon kung may sapat na numero na siya para rito.
I'm telling this now. I'm going to take Speaker Romualdez's speakership, and I hope Majority Leader Sandro Marcos won't hold it against me or won't stand and won't stand in my way. At the end of the day, the House represents the people, and the people's sentiments is what will say whether or not Speaker still stays strong or whether his leadership is weakening.
Kaiba naman ni Barzaga si Navotas City Representative Toby Tiangco. Kahit kasi matagal nang umuugong ang posible niyang pagpalit kay Romualdez, nilinaw niyang hindi niya hinahangad ang nasabing posisyon.
Hindi, ako basta sinabi ko na sa lahat ng kumakausap sa akin, huwag niyo na ako isama doon sa sa listahan. Nag-decline na ako last, um, the previous Saturday pa lang, no, tinawagan ako ni Albee, sabi ko, wag na, siya na. Kasi pangit eh, di ba? Baka sabi, I, I was the most vocal about this issue. Baka naman sabihin lang, ginamit ko lang yung issue para maging speaker ako, di ba? Papatunayan na it's not about the speakership, but it's about the real issue na kinagagalit ng tao, yung corruption.
Sa ngayon, wala pang pahayag si Speaker Romualdez ukol sa usap-usapang mapapalitan na umano siya sa pwesto. Pero nitong mga nakalipas na araw, sunod-sunod ang kanyang mga pakikipagpulong. Isa sa kanyang mga nakaharap ay ang mga babaeng kongresista sa Kamara kung saan natalakay nila ang iba't ibang isyong pangkalusugan, edukasyon at pangkabuhayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.